Buenos noches, damas y caballeros.
Buenos noches.
Tonight, we are going to do a two-part series dito sa involvement ni Senators Joel Villanueva at Senator Marcoleta at also Senator Jinggoy Estrada dito sa 10 billion Janet Lim pork barrel scam. At ipapakita natin sa inyo sa first part, ipapakita natin yung kaso, specific cases ni Marcoleta na chairman pa naman ng Black Ribbon Committee at ni Joel Villanueva kung bakit halos parehong-pareho ito sa pattern of alleged anomalies sa flood control project. At later on, ipapakita ko sa inyo anong status ng kaso nito at paano nila nalusutan itong mga kaso. And that is a very bad omen for the present investigation sa flood control kasi ibig sabihin, alam na nila kung paano lusutan ang kaso ng pork barrel, ng Janet Lim pork barrel scam. So ibig sabihin, alam na rin nila kung paano tulungan si Chiz Escudero, si Bong Go, si Villanueva, lusutan ang pagkasangkot nila di umano sa anomalya sa flood control project. Yan. Yan ang very, very dangerous, very dangerous repercussion. May precedent na. Sabi sa Ingles, may precedent na. Kumbaga, nagawa na namin yan. <laughs> At magagawa namin yan. Kung nalusutan namin yan, matulungan namin si Chiz Escudero malusutan. Kahit sinabi na ni Puno. Doon yan, niluluto sa House, pero naitsapwera. Sa Senado, naitsapwera si Grace Poe. So yan, i-discuss natin. So, para sa mga hindi pa rin, yung mga nasa abroad, ganon, hindi pa gaano kabisado dito sa Janet Lim Napoles scam, ay pumutok ito sometime in 2013, kung saan, remember when I was in Congress as a reporting as an investigative journalist, inexpose ko na yung during the time of Fidel B. Ramos. Kaya huwag kayong magalit kung critical ako kay President Bongbong Marcos. All the presidents, kay Duterte, all the presidents, nag-expose ako. Lalo na dito sa including the Ramos administration, kung saan inexpose ko yung pork barrel scam. At dahil nga dyan, natanggal nila yung count, naalala yung CDF, Countrywide Development Fund. Yan ang tawag sa time ni House Speaker Joe De Venecia, yung pork barrel Countrywide Development Fund. Yung pala, sabi ni pagdating ni President Joseph Estrada, kasi tinanggal na yun ni President after my expose. Tinanggal na ni President Ramos yung CDF. Yung pala, <clears throat> sa time ni former President Estrada, inimbento lang nila ng ibang pangalan. <laughs> Inimbento lang ng ibang pangalan. At ginawa ito Priority Development Assistance Fund. From Countrywide Development Fund, naging Priority Development Assistance Fund. So hindi nila tinanggal talaga completely. Binalik nila but using a different name. From CDF na inexpose ko to PDAF. <laughs> Yun na. Kilala na PDAF. Ganon. Ah? Oy, thank you Paul Vincent Lima. Sabi niya, ingat bat. Ang dami na naman magkakaaway dito. God bless your courage. Yes. Thank you, Paul. Please pray for me. Thank you for the assistance and the prayer. Both are really, really welcome. Thank you, thank you.
At si Muchacha in Switzerland, ha? Welcome back. Welcome, welcome back, ha? Yon. <laughs> Nagkwan pa siya, ha? Nag-Espanyol pa siya. Thank you, thank you. Yan. Buenas noches a todos daw, sabi niya. Yan. Gracias. Está bien, está bien. Muchacha in Switzerland. Happy to see you. Alegre yo mira contigo. I'm happy to see you. Okay. So, in-expose nga ito, ha? Itong meron naman bagong gumawa ng expose in 2013. At ito, yung colleague ko rin sa Inquirer, although wala na ako sa Inquirer by this time, 2013, in-expose ni Nancy Carvajal yung itong Janet Lim Napoles scam, ha? At dito kanya, ha? Kanya nag-research siya dito sa operation ni Janet Lim Napoles at bilang mastermind. Taga amin ito si Janet Lim Napoles, malapit sa amin, taga Basilan. Taga Basilan, pero Region 9, ha? Na malapit lang sa Zamboanga, ha? At yung pinsan niya, si Ben Harluy, ha? Yun, dito pumutok yung kwan at 10 billion PDAF scam na kung saan ginamit ni Janet Lim Napoles yung NGO niya para i-process yung mga pera. Kunwari may napupuntahan ito sa maraming NGO niya, pero yung pala napupunta lang sa bulsa ng mga politiko. Sounds familiar? <laughs> Sounds, in short, ghost projects rin under the NGO and foundations of Janet Lim Napoles. At dito nga nakulong si former Senate President Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at saka si Ramon Revilla. Yan, ha. So si Bong Revilla. So dito nga, ha. Pero yun, what happened? Bakit hindi nakulong sila Joel at si Rodante Marcoleta? We will discuss that sa second part. First part lang muna, ha? Bukas na yung second part, ha? Meron pa nga ibang nakasuhan, ha?
At actually, according to the Philippine Inquirer, nasama rin dito pangalan ni Congressman noon time na yun. Ay hindi, senator na. Gregorio Honasan and Senator Bongbong Marcos. Nasama rin dito si Bongbong Marcos, ha, sa kwan na ito, sa alleged scam na ito, ha? Kasama na yung iba pang mga members ng House of Representatives tulad nila Rizalina Seachon Lanete, kahit si Bongbong Marcos, 100 million, Conrado Estrella, Congressman Conrado Estrella III, Edgar Valdez, Rodolfo Plaza, Erwin Chiongbian, Samuel Dangwa, and Robert Raymond Estrella, and Gregorio Honasan as senator. So yan, ha. So at kasama rin dito si Joel Villanueva at si Marcoleta. So yan, ha. So pupunta na tayo dito kay sa kaso kasi sila ang siyempre sila ang active ngayon, ha. Sila ang kwan, ang nasa eye of the storm ngayon. So dito na tayo mapunta. At we will be using the material of Antonio Montalban ng kwan ng Vera Files na under sa mga kaibigan natin rin sa media, ah, okay. So sabi ni Antonio Montalban ng Vera Files, kung naalala nyo, sumikat itong Vera Files kasi itong si Montalban, Europe-based na ito, siya ang nag-expose yung siya naka-interview exclusive kay Arturo Lascañas at blinag natin yun dito. At gumawa sila ng series. So, sabi niya, in 2016, yung Commission on Audit naglabas na naman ng lista investigating pork barrel funds allocated from 2007 to 2009 using the na ito mga NGO ni Janet Lim Napoles. Among the legislators involved were Senator Joel Villanueva and Rodante Marcoleta.
na who at 20, in 2016 was representing Sagip Party List. At sabi niya, sayang ngayon, 10 years later, wala pa rin, hindi pa rin na-prosecute si Marcoleta at Villanueva because of their power and influence. Sabi niya, if they were truly guilty of plundering public money, they are scot-free when they should be behind bars. So sabi niya, <laughs> dapat nakakulong na mga ito. At na-recall pa niya na on September 29, 2014, itong si Rodante Marcoleta, by that time representing the Alagat Party List, ay sumulat sa President sa Philippine Daily Inquirer dahil nagalit siya. Nagalit siya. Bakit nasama yung pangalan niya or bakit may report ang COA, ha, ukol sa 200 million pork barrel projects niya na nagluha, nawala na parang bula, nawala parang na magic in short. Parang flood control projects. So, kaya sumulat siya sa Inquirer. Inobjectan niya yung pag-publish ng Inquirer COA report. Sabi niya, this is in reply to the news item entitled COA 200 million pork projects questionable. As one of the lawmakers mentioned in the article, I think it was most unfair to parrot the Commission on Audit report without getting our side before it saw print. So, galit siya dahil hindi daw nakuha yung side niya. Sabi pa niya, the allegations that I used dubious organization and implement my PDAF, yun nga, PDAF, Priority Development Assistance Fund project without bidding is false. Mali daw, pero bakit may report ang COA, di ba? Based on COA Circular number 207 and 001, only LGUs, non-government organizations, and people organizations are entities required to strictly comply with the availment, release, and use of funds. The intellectual is that the LGU are the ones solely and person responsible, therefore liable for any irregular project implementation. So ngayon, dito, parang biniblame niya. Nasabi niya na turnover na namin yung pera namin sa mga LGUs. Kasalanan ng mga LGU.
<laughs> Kasalanan ng mga LGU yan. Yan. <laughs> Sounds familiar, no? Magaling, magaling talaga manisi para lang makalusot. At galit rin siya dahil naisama yung sa artikulo na yung miyembro siya ng Iglesia ni Cristo. <laughs> Galit rin. Sabi niya, the reporter unnecessarily tied my religious affiliation to attract attention. Surprisingly, the others, one is identified with Jesus is Lord. Yun, <laughs> nilaglag rin niya si Joel Villanueva. One with the fourth watch, one is a Muslim, and most are Catholics were not even labeled. So sabi niya, bakit ako lang na Iglesia ni Cristo ang tinarget at sinabi, Iglesia ni Cristo ako? Meron nga doon na nasama sa lista ng Inquirer, Jesus is Lord. Referring to Congressman pa noon, Joel Villanueva. Sabi niya yung isa sa fourth watch. So siguro religious group rin ito. Yung isa Muslim at mostly <laughs> Catholics, bakit ako lang? Iyak siya, oh, iyak siya. Ha? Sinabi niya ito habang inobserbahan niya na bakit siya lang. Pero sabi rin ng Inquirer, kaya binanggit yung pagka-Iglesia ni Cristo niya dahil that time he was representing Alagad na associate, very identified with the Iglesia ni Cristo. Kaya nga Alagad, di ba? Ang founder nito na si Diogenes Osabel was a member of the INC. At in 2021, the Commission on Election canceled the registration of Alagad for failing to participate in last two elections. Kaya in 2016, tumakbo si Marcoleta sa Sagip, another INC affiliated group. So bakit ka nagagalit? Puro INC grupo ang tinatakbuhan mo, kapos ikaw pagalit. Yon. So sabi niya, itong sabi ni itong Montalban, bakit nagwawala si Marcoleta? Talaga naman na-link talaga siya ng COA sa kay Janet Lim controversy. Kung Janet Lim controversy. At kung saan 200 million of the pork barrel funds, 7 party list representatives kasama na si Marcoleta, Joel Villanueva, at isang senator and other were coursed through the National Agriculture and Fisheries Council from 2012 to 2013 and were later awarded to suspicious NGOs. Kumbaga, yung pera nila, 200 million each kada para sa pork barrel nila idinaan dito sa National Agriculture and Fisheries Council, at ito naman bumuhos sa mga NGO na peke pala ang NGO. Yan. At yung ibang mga congressmen, according to this Vera Files report, ay well, itong si Juan Ponce Enrile, 45 million. Sherwin Tugna of Sibac, brother-in-law. Asawa ito ng kapatid ni Joel Villanueva, si Sherwin Tugna. Eh, yun lang, medyo sadly lang kasi kilala ko rin ito si Congressman Sherwin Tugna as well as Joel Villanueva. Sadly lang, namatay itong kapatid ni Joel during the COVID. Yan. Noon, maliit pang ang kwan eh. Ang irregularity, 2 million lang. And then yun, Rodante Marcoleta of Alagat, yung 200 million pala lahat na sa kanila. Rodante Marcoleta of Alagat, 15 million. So nagsimula sila maliit. Ngayon, billion-billion na. Billion-billion na. Kumbaga, practice makes perfect. <laughs> Yeah. Practice makes perfect, ha? <laughs> Ay, ay, ay. Ang mga magnanakaw talaga, no? On the basis of the written request to the Secretary of Agriculture, the money was then transferred to the National Agriculture and Fisheries Council. Ha? At sila pa nag-sign yung mga letter to the Agriculture Secretary. Kaya hindi pwede maghugas kamay si Marcoleta dito o magwala dahil nasama yung pangalan niya. Then, yung mga pera na napunta sa NGO and then sa NAFC ay pina-channel sa NGOs para daw gumawa ng livelihood projects. Walang bidding na ganap or familiar na naman. The same pattern. Walang bidding na ganap. At yung kay Marcoleta na sinabi niya project niya para sa yun daw, <laughs> para sa magpa-culture ng bulati, <laughs> mag-culture ng bulati at vegetable gardening ay naglaho parang bulati. Naglaho parang bulati, nawala. Ha?
Sabi ng COA, sabi daw ni Marcoleta, yung project niya ay na-implement sa barangay sa Bulacan, Pampanga, Tarlac, Cavite, and Rizal. Pero wala sila nakita. In short, wala, wala, wala. <laughs> So yan ha. So yan ha. Yan muna ang diyan muna tayo ha. Diyan muna tayo kasi first part lang ito. I-discuss pa natin yung second part. So sa second part ibibigay ko sa inyo yung status ng mga kwan na ito, ng mga projects na ito. So why we are bringing this back? Isa, we are bringing this back to show you na wala sila kredibilidad to investigate. Lalo na ito si Marcoleta. Bad move talaga to make him Blue Ribbon Committee Chair. Considering dapat sana malinis tulad ni Joker Arroyo na Blue Ribbon Committee Chair noon. Dapat malinis. Nakita nyo, yung mga Blue Ribbon Committee Chair na hindi malinis, walang nangyari sa mga kaso hinawakan nila, ang dami pa naman. Ha? So, another thing, paano mahuli yung mga guilty kung ang pwede pa ang Blue Ribbon Committee Chief magsabi, "Ah, hindi, nung alam ko na yung kung ano, paano ka malusutan dahil ako rin nakalusot ako, ganitong gagawin mo." So kumbaga, may pattern la, alam na nila paano lusutin itong mga bagay na ito, paano lusutan. Kaya pwede nila turuan. Sabihin, "Hindi, hayaan mo yan lang yan. Makalimutan rin yan ng tao, magsawa, magsawa rin yan sa mga issue ng flood control. Sige lang, tuloy-tuloy lang tayo." Tulad sa time ni Janet Lim Napoles, ginamit lang mga fall guy and fall girl, yung mga kasamahan ni Janet Lim Napoles, yung mga staff nila, staff ni Jinggoy, staff ni Enrile, staff ni Jinggoy Estrada, staff ng mga iba pang mga kongresista, senator, yun ang kinasuhan at kinulong. Yun nandun pa sa kulungan. Pero si Enrile, si Jinggoy, si Bong Revilla, nakatakbo pa, out na, out of jail na, enjoying their time outside. So, delikado. Baka ito rin ang mangyayari sa flood control investigation.
They will just be going through the motion. Ha? Equal lang tayo niyan. Bobolahin lang tayo niyan na kunwari may investigasyon talaga. So this is also to show na wala talaga <laughs> mangyari dyan sa Senate investigation na yan. Yan. So yan po ang first part sa As I Promise You ukol sa vlog nito. We will come back tomorrow for the second part on this. And kung ano na nangyari sa mga kaso nila at paano nalusutan nila ang mga ito. Yan. Ha? Grabe, grabe. Wala nang pagbabago sa buhay natin. Same, same lang. Mas lumaki pa. Kung noon mga 2 million, 3 million, 5 million. Ngayon, 142.7 billion. Ang napunta kay Joel Villanueva from 2 billion, 2 million lang noon sa Janet Lim Napoles scam, ngayon 12 billion pesos. Pesos, pesos. May echo pa sa laki. 9 billion kay Chiz, 9 billion kay Bong, 3 billion kay Bong Go. Billion na, billion na. Paano naman tayo niyan? Oy, Jeff, ha, thank you sa suporta sa independent and truthful vlogging. Sige, hanggang dito na muna tayo. See you tomorrow. Mucho y mas gracias for joining me in this vlog and see you in my next vlog.